Handa ang Department of Social Welfare and Development na sagutin ang iba pang gastusin sa pagpapagamot ng mga nasugatan sa malakas na lindol sa Cebu. Ayon kay Social Welfare Assistant Secretary Irene Dumlao, partikular nilang sasagutin ang gastusin sa laboratorio at iba pang mga medical care na hindi sakop po ng zero balance billing.
Pwedeng pumasok dyan yung uh, pangangailangan para sa kanilang gamot o kung halimbawa may, may mga iba pang mga uh, sabihin mo na laboratory expenses na hindi maybe sakop ng zero billing or may mga medical uh, care pa or uh, specific uh, medical attention na kinakailangan pa na hindi nga ako sakop ng zero billing ay of course tutulong ang D S W D sa pamamagitan ng ating medical assistance.
Mm. Mm. Mm.
Kasabay nito, sinabi ni Dumlao na sasagutin din ang kagawaran ng gastusin sa burol at pagpapalibing sa mga nasawi sa lindol.
We will shoulder the financial assist, uh, the funeral expenses ng mga namatayan, and we will issue guarantee letter doon po sa service provider.
Oo.
May ano na lang po, no, itatransmit na lang sa D S W D kung magkano man po yung nagastos and then kami na po bahala mag-settle.
Mm.
Tinig po yan ni Social Welfare Assistant Secretary Irene Dumlao.